This video contains graphic or disturbing images that may not be suitable for all viewers. Viewer discretion is advised.
Hinggil ni Louis kung ang tinutukoy ba ng duke ay ang Palace Ball na apat na buwan nang lumipas. Miski ang duke ay tila nagulat sa bilis ng panahon, nakita niya si Louis na may kasamang lalaki nang pumunta sa isang motel, nagulat pa siya na makita niya si Louis kaya talagang hindi niya iyon makakalimutan. Pero nang makita ng duke ang tungkol sa eskandal ay tila pinagtaksilan siya. Ano ibig niya sabihin sa pinagtaksilan? Isip ni Louis. Nang bigla na lamang siyang hilahin sa braso ng duke at pailaliman. Pakiwari ng duke na tila magaling si Louis. Kaya interesado siya. Hindi maintindihan ni Louis ang nais ipahiwatig ng duke. Ganyan ba lagi ang mukha mo? Naguguluhan? Ang ikatlong prinsipe. Ang crown prince at ang lalaking kasama mo sa motel. Tutal malandi ka, baka pwede mo ako isama. Tutal hindi lang sila. Hindi ba? Pambabastos ng duke kay Louis, dahil sa narinig ay mahigpit na hinawakan ni Louis ang braso ng duke. Saka ito tinuruan ng leksyon. Mukhang meron di pagkakaintindi ang duke. Mas lalong ginipit ni Louis ang duke, isang kabastusan sa isang sundalo na alagad ng emperor ang pinakitang pag-ugali ng duke. Dahil sa pakiusap ng duke na pakawalan siya ay binitawan siya ni Louis. Klinaro niya na ang kasama niya sa motel ng araw ng Palace Ball ay si Duke Wayton. Ano sinasabi mo? Hindi si Rafael ang kasama mo, tura ni Duke Sirion. Iba ang taong kasama mo, kulay pula ang buhok niya. Dagdag ng Duke. Sigurado ka ba? Hindi ba mali ang pagkakatingin mo? Paninigurado ni Louis. Sa lahat ng royal, ang tanging may pulang buhok ay ang diborsyo na si Marquis Alail. Hindi man nakita ni Duke Sirion ang kasama ni Louis ay sinigurado iyon ng babaeng kasama niya ng gabing iyon. Ngunit para kay Louis ay baka haka-haka lang ang nakita ng babae, lalo na at madilim baka napagkamalan na pula ang brown na buhok ang kasama niyang lalaki. Kamahalan, hindi ba meron na kayong fiancé? Tanong ni Louis na patakla ang duke, sabay sita kay Louis. Dinidate mo nga ang magkapatid. Ano ang karapatan mo na bigyan ako ng krisitismo? Muling giniit ni Louis na wala siyang relasyon sa sino man na magkapatid. Ngunit mapang-asar ang duke. Nais niya na isa din siya sa makadate ni Louis hanggang sa muling pinigilan ni Louis ang Duke Sirion at giniit na nais niya ituloy ang investigasyon. Lingid sa kaalamaan nila Louis ay meron isang misteryosong lalaki ang nagmamasid sa kanila. Kinaumagahan, abala sa pag-aayos ang Crown Prince. Nais niyang gwapo siya sa paningin ni Louis. Dumating ang pinakahinihintay ng Crown Prince, si Louis. Kinamusta niya si Louis at pinalapit. Namumula ang mukha ni Louis. Alam niya ang rason sa utos na lumapit siya. Kaya ginawa niya ang nais ng Crown Prince.
Hindi mapalis ang pamumula ni Louis pagtapos niya hagkan ang Crown Prince, ngunit muli siyang hinapit papalapit ng Crown Prince at hinalikan, "Good morning White Rabbit," bati ng Crown Prince, habang punas-punas ni Louis ang kanyang labi. Halata sa mukha ni Louis ang kanyang pagkahiya, lalo na at nang tumingin siya sa Crown Prince. Kaya di maiwasan ng Crown Prince na mapaisip na tila nagustuhan ni Louis ang kanyang pag-aayos. Habang nagpapahinga si Louis, ay ang abalang pagmamasid ni Maitel sa kanya. Wala pa din pinagbago sa itsura ni Louis simula ng bata pa sila. Ginunita ng Crown Prince ang mga panahon na nag-aaral pa sila. Sa academy, abalang kumakain ang hanay ng mga estudyante. Bukang bibig nila kung sino ang pinaka nakakaakit sa ginanap na training nila. Bulalas nilang lahat si Sabrina hanggang sa napunta ang tanong kay Louis. Kung sino ang kaakit-akit sa ginanap na training at kung umaayon ba siya na sadyang nakakaakit si Sabrina. Ngunit tumanggi si Louis at binanggit ang pangalan na Maitel. Natahimik ang lahat sa narinig at lakas loob na nagtanong ang katabi ni Louis. Kung bakit si Maitel? Pero para kay Louis, bakit kailangan patanungin? Hindi ba yun ang totoo? Sinasabi mo ba na mas maganda ako sa babae? Tanong ni Maitel. Oo, ikaw ang pinakagwapong nakilala ko. Inosenteng turan ni Louis at tinanong ang mga kasama na tama naman ang sinabi niya kahit paalanganin ang pinapakita ng mga kasamahan. Wagas na napangiti si Maitel dahilan para mamula si Louis. Aminado si Maitel, natanga siya na akala niya noon ay gusto siya ni Louis. Sa tuwing nginingitian niya si Louis ay halos magpula na ang mukha nito at kung titigan siya nito ay tila mabubutas siya pinupukol na titig sa kanya ni Louis. Walang interes si Maitel na makipag-date sa lalaki pero kung aamin si Louis sa kanya, tatanggapin iyon ni Maitel. Naalala ni Maitel na binilang niya ang mga araw kung hanggang kailan aamin si Louis sa kanya. Hanggang sumapit ang araw ng kanilang graduation. Kabado siya noon, sa isip na aamin na sa kanya si Louis. Pero hindi niya matiis kaya nilapitan niya si Louis. Binati siya ni Louis at kinongrats dahil sa graduate na sila. Mukhang mahihirapan na sila magkita muli sa kadahilan na sumali si Louis sa hukbo ng kabalyero. Halos manlumo si Maitel noon, ang akala niyang mangyayari sa isip niya ay hindi nangyari. Dismayado siya dahil ang katotohanan ay siya ang may gusto kay Louis. Sa tuwing nakatingin sa kanya si Louis at pamumula sa tuwing ngumingiti siya ay siya ang rason sa dahilan na siya ang nakatitig kay Louis. Hindi mo na ba ako tatawaging Maitel? Tanong ng Crown Prince. Graduate na tayo kaya hindi na ako mangangahas na maging informal sa inyo, sagot ni Louis. Hindi iyon gusto ni Maitel, sanay na siya kausapin ni Louis ng walang paggalang bilang isa siyang royal. Paano niya makakasanayan ang biglang formal na pakikitungo sa kanya ni Louis? Nagtaka si Louis nang hawakan siya ni Maitel at nagtanong, wala ka bang nais sabihin sa akin? Labis na pinagtaka ni Louis. Sa pinapakitang reaksyon ni Louis, hindi na kailangan pa ng sagot ni Maitel.
Alam na niya, hindi mangyayari ang matagal nang nasa isip niya. Sa huling pugay ay ang huling paalam ni Louis kay Maitel. Siya ang matagal ng white rabbit ni Maitel. Ginawa ni Maitel ang lahat para mapalapit sa kanya si Louis. Nirekomenda niya si Louis sa first night pero tinanggihan iyon ni Louis. Sa tuwing nais niya mapalapit kay Louis ay ang pagtago naman nito sa kanya na tila isang takot na kuneho. Tulad na lang ng pagtanggi ni Louis na dumalo siya sa hapunan na itinalaga ng Crown Prince. Habang sinusulit ni Maitel ang pagkakataon na makasama si Louis ay ang pagdating ni Benedict. Takda na ng oras ng meeting ni Maitel at binilinan niya si Benedict na maghanda ng pagkain na babaunin ni Louis. Nagagalak si Benedict dahil nagiging malapit na sa isa't isa si Louis at ang Crown Prince. Ngunit hindi maalis sa isip ni Maitel ang agam-agam. Alam niyang lalayo muli si Louis sa kanya. Bakas ang kalungkutan sa mata ni Maitel, ngunit napangiti siya nang makita niya ang pulang peluka. Akala ni Maitel ay nakuha na niya si Louis ng gabing iyon. Apat na buwan ang nakalilipas, nagmamadali ang isang babae na ipatanggal ang maskara mula kay Maitel. Imbis na sundin ang utos ay tinanggal niya ang suot na maskara ng babae. Mabilis pa sa segundo na nakaakbay na ang babae. Nag-aaya na pumunta sila sa Avenue pito, kung saan maraming motel, hindi man maganda, matibay ang bawat kama. Nawala ang atensyon ng dalawa nang may narinig silang nagsasalita. Pamilyar ang boses na iyon para kay Maitel. Kaya sinilip niya para makumpirma yon, nakita niya si Louis na may kasama. Ano ang ginagawa mo dito? Tanong niya kay Louis. May hinihintay ako. Sagot ni Louis. Napansin niya na lasing si Louis. Pero ang agam-agam na tanong na, ano ang relasyon ni Louis kay Rafael? Sa pagkakataon na meron okasyon, ang pagsakay sa karwahe ng iba ay nangangahulugang matutulog siya kasama ang taong iyon. Sa maraming taon, halos umiikot ang buhay ni Louis kasama ang mga kilalang tao. Hindi ba nakakahiya na malaman na sasakay siya ng karwahe ng iba ng walang pag-iingat? O baka meron nang nangyayari sa pagitan nila ni Rafael? Nalabis na hindi gusto ni Maitel, sobrang malapit ba kayo sa isa't isa? Tanong niya kay Louis, sabi niya maghintay ako dito, sagot ni Louis, pwede ba ako sumakay? Tanong ni Louis. Nilalamig siya at hindi na niya hinantay ang pagpayag ni Maitel at pumasok siya sa karwahe habang nahihiyang tinakip ng babae ang kanyang mukha. Inutusan ni Maitel ang isang tauhan na ihatid ang babae pauwi. Habang inutusan niya si Benedict na umalis na sila. Habang nasa loob ay tinanong ni Maitel si Louis kung lasing ba siya. Ngunit hindi, ayon kay Louis. Pero kung sino man ang makakita kay Louis, ay talagang mapagkakamalan siyang nakainom. Nang tanggalin ni Maitel ang maskara ni Louis ay ang pagkabog ng kanyang dibdib. Nagpaalam si Louis sa kanya kung maaari ba niyang tanggalin ang maskara dahil sa hindi niya ito kilala. Kaya hindi maiwasan maisip ni Maitel na ayos lang kay Louis na sumakay sa karwahe ng taong hindi niya kilala.
Namalayan na lamang ni Maitel na tinatanggal na ni Louis ang kanyang maskara, peluka. Bakit ka nagsuot ng peluka? Mas gwapo ka sa blonde mo na buhok, sambit ni Louis. Kahit pa nakainom si Louis ay nakikilala pa din siya nito, pero hindi kaya ni Maitel ang sobrang lapit ng mukha ni Louis sa kanya. Saan tayo pupunta? Sa mansyon? Tanong ni Louis nang maupo ito, pupunta tayo sa motel sa Avenue pito, na nirekomenda ng babae kanina, pwede ka dun matulog, sagot ni Maitel. Pansin niya ang blankong ekspresyon ni Louis at tila hindi bakas ang kaba o takot. Sa bagay, kung hindi naman ito ang unang pagkakataon na matulog si Louis kasama si Rafael, hindi na ito makakadama ng kaba. Nais ni Maitel kung totoo ba ang lahat ng nangyayari o nanaginip lang siya. Louis, pagtawag ni Maitel kahit pakabado siya. Halikan mo ko, utos niya. Sinunod ni Louis ang utos ni Maitel. Nang makalayo si Louis, ay siyang pagkabig ni Maitel sa batok ni Louis papalapit sa kanya, at hinalikan hanggang sa maihiga niya si Louis. Matamis, tura ni Maitel na sinang-ayunan ni Louis. Kahit pagaano suriin ni Maitel kung realidad ba ang nangyayari ay mas nakakabighani iyon kaysa sa panaginip niya. Ang totoo, sasakay ka sa karwahe ng iba. Susundin mo ang sinuman basta meron mangyayari sa inyo. Giit ni Maitel kay Louis na tinatanggi ang mga paratang, bakit ka sumakay sa karwahe ko? Tanong muli ni Maitel. Nilalamig ako, sagot ni Louis. Mabilis siyang inakap ni Maitel at nagtanong kung hindi na ba siya nilalamig. Ngunit patuloy pa din nilalamig si Louis. Kahit pa araw iyon ng tag-init, para kay Maitel ay nais lamang ni Louis na yakapin siya pero sa paraan na pagdadahilan na nilalamig siya. Nang makarating sila sa isang motel, hindi naisip ni Maitel sa isang motel pa mangyayari sa unang pagkakataon na may mangyayari sa kanila ni Louis. Hindi mo ba gusto? Tanong ni Maitel upang hindi niya ituloy ang nais ngunit tumanggi si Louis. Gusto ni Louis na tanggalin ni Maitel ang suot na peluka dahil mas gusto niya ang tunay na buhok ni Maitel, matagal na niyang nais hawakan ang buhok ng Crown Prince. Tawagin mo ko sa pangalan ko, pakiusap ni Maitel kay Louis, kamahalan, sagot ni Louis, tawagin mo kong Maitel, pag-ulit ng Crown Prince. Maitel, sa wagas tinawag siya ni Louis sa ngalan niya. Nang gabing iyon, hindi siya tinakbuhan ni Louis o umiwas ng tingin. Bagaman sampung dekada na nang magkagusto si Maitel kay Louis ay tila muling nahulog ang kanyang loob. Hindi nais ni Maitel matapos ang gabi at tinanong niya si Louis, ano ang gagawin ni Louis kung sakali na maging obsessed siya? Madali kay Maitel na pakawalan si Louis dahil sa kontento na siya pagtitig nito sa malayo pero nang mahawakan na niya si Louis, tila mahihirapan na niyang bitawan ito. Nang maangkin niya si Louis, aminado si Maitel na hindi na niya papakawalan si Louis. Kinaumagahan, dinaluhan ni Benedict ang Crown Prince, pinaalala sa kanya ang nakatakdang meeting. Marahang ginising ni Maitel si Louis, ngunit sinuksok lang ni Louis ang sarili sa kumot. Walang nagawa si Maitel kung hindi halikan si Louis sa ulo, at pinaalala na tawagan siya ni Louis. Bulong na sumagot si Louis ng oo, hanggang sa naiwan ang natutulog na si Louis at ang mensahe mula sa Crown Prince.
Ang pangako ni Louis ay tila napako. Ilang araw na ang lumipas, ngunit hindi tinupad ni Louis ang pangako na kontakin si Maitel. Ilang beses pa naman nangako sa kanya si Louis. Walang dahilan para makalimutan iyon ni Louis, kahit palasing siya. Sigurado si Maitel, talagang walang intensyon si Louis na kontakin siya. Iniiwasan ba niya talaga ako, pagmamaktol ni Maitel, kung kayo po ang makipag-ugnayan sa kanya, kamahalan. Balita na meron, serial killing na nagaganap, baka po abala siya sa kaso, suhestyon ni Benedict. Muling nakatanggap ng sulat mula sa pangalawang hukbo ang opisina ng Crown Prince. Tinanong ni Benedict kung sino ang nagpadala ng sulat, na galing mula kay Dave tungkol sa paghingi ng kooperasyon. Habang malalim ang isip ng Crown Prince ay tinawag siya ni Benedict. Bulalas ni Maitel na nagpadala na naman ba ng sulat ang pangalawang hukbo. Sa pagkakataon na iyon, mismong si Louis ang personal na pumunta. Aminado si Maitel na tanga na siya kung makipagkita siya kay Louis, pero hindi niya mapigilan ang maglakad ng mabilis. Hindi niya alam kung ano ang inaasahan niya basta patuloy siya sa paglakad. Maagap na nagpugay si Louis sa Crown Prince. Humingi siya ng paumanhin sa abala. Dumalaw si Louis dahil sa kahilingan na nais niya makakuha ng permiso na magkaroon ng kooperasyon mula sa unang hukbo dahil sa insidenteng nangyari. Yan lang ba ang gusto mo sabihin? Sambit ng Crown Prince na ipinagtaka ni Louis. Hindi naisip ni Maitel na parang wala lang kay Louis ang nangyari sa kanila, kung tutuusin inaasahan na niyang sasabihin sa kanya ni Louis na pagkakamali ang nangyari ng gabing iyon. Kung ikukumpara ni Maitel ang nangyari sa graduation nila, ito ang pinakamasama. Pinilit ni Maitel ang iwasan na hindi niya masakal ang cute na liig ni Louis, pero ito magsisimula na naman siya. Punong-puno ang isip niya ng pagpaparusa kay Louis nang sa gayon ay gumaan ang loob niya. Hanggang sa apat na buwan, iniwasan ni Maitel si Louis. Nang makita niya ito sa Palace Ball, ay si Louis na mismo ang lumapit sa kanya. Hanggang sa naging madalas na ang pagkikita nila. Kung paglalaruan lang ni Louis ang damdamin ni Maitel ay sisiguraduhin niya makikisakay siya. Kapag tapos na sa laro si Louis ay sa kanya ito itatali. Hanggang sa kumalat ang chismis tungkol kay Louis at Maitel. Kung akala ni Louis ay makakatakas siya sa anino ng Crown Prince, ay muli itong nadawit sa eskandalo ng mabalitaang nagtataksil si Louis mula sa Crown Prince. Tulad ng balita ukol kay Louis at Rafael. Maganda kung magpatuloy pa ang krimen, tura ng Crown Prince habang mahigpit ang hawak niya sa peluka. Dahil sa araw na mahuli ang salarin, ay wala na ang rason na makita niya si Louis. Itapon mo ito, abot ni Maitel kay Benedict ng peluka. Alam ni Maitel kung gaano siya kinamumuhian ni Louis. Kahit pa hindi siya gusto ni Louis, hinding-hindi niya papakawalan si Louis sa pagkakataon na binigay sa kanya. Kinabukasan, binisita ni Louis si Duke Wayton. Dinaluhan siya ni Robert, ang butler ni Duke Wayton. Palingid-lingid si Louis at hinanap si Duke Wayton. Giit ni Robert na hindi pagising ang duke at nais ba na maghintay ni Louis. Ngunit tumanggi si Louis, babalik na lamang siya dahil sa napaaga ang kanyang bisita. Maagap na pinigilan siya ni Robert at pilit na pinapapasok si Louis. Habang nasa loob ay pinaghanda ni Robert si Louis ng tsaa. Napansin ni Robert na hindi maganda ang kalagayan ni Louis, ngunit ipinalubag loob siya ni Louis na huwag mag-alala.
Naiinip si Louis dahil sa wala pa siyang tulog, at nagpaalam siya kay Robert na babalik sa susunod na araw nang biglang may sumigaw, "Master! Master! Ang inyong suot," hanggang sa nanlaki ang mata ni Louis. Ang Duke Wayton na duguan ang damit. Naalarma si Louis at inihanda ang sarili, "Ah, nakahuli ako ng usa kahapon," paliwanag ni Rafael. Nagulat siguro kita nang makita mo akong ganito, hindi na ako nagbihis nang malaman kong nandito ka, dagdag ni Rafael. Ngunit kakaiba ang mga bakas ng dugo sa kasuotan ng Duke. Isip-isip ni Louis at binalingan niya si Robert, sabi mo natutulog pa ang Duke. Mabilis na nagpaliwanag si Robert na akala niya talaga ay tulog pa si Rafael, ngunit napapaisip pa din si Louis. Ano iniisip mo? Sa tingin mo may ginagawa na akong kababalaghan? Eh di sana, hindi ako haharap sa'yo, pakiwari ni Rafael. Aminado si Louis, iba ang pakiramdam niya. Simula pa lang na kumatok siya sa pinto, pansin na niya na kabado ang mukha ni Robert. Natutulog ba talaga si Rafael? Kung si Rafael ang salarin sa nangyayaring insidente, magiging delikado ang sitwasyon niya. Kahit pa may makuha siyang ebidensya, malabong makakalabas siyang buhay sa mansyon. Gusto ko makita ang usa kung gaano siya kalaki. Usad ni Louis.